Ah, mga igat, nata karon diri sa sentro sa Balalang, no? Balalang?
Bulalang.
Ah, Bulalang. Oh. Mo sila diri ang ilang startan sa Bulalang. Dalipuga ni siya. Ah, dira. Mo ni ilang drop. Ah. Among gisubay ni Master Johnny. So, mo ni siya, mga igat, ang mga igat. <laughs> Nikat-kat yun dire. <laughs> Oh. Dire. Oh, dito siguro. Na siguro dito. Pero dire gyapon kagawas.
Mo lagi.
Oh. So, mo ni siya dire. Ang taas.
Awa.
Ang dagat, mga igat, oh. Ha? Kita niyo na. Oh, ay dagat dire. Sa Bulalang.
Bulalang.
Sa Bulalang. Oh, sus, kalami kaya ning kamuti tops.
Murag dito pa siguro, no?
Oh, dito siguro.
Eh, drop dito tanaw ta.
Na, ay mo kat-kat pa ka.
Ha?
Kat-kat pa ka.
Ala pa dito.
Di, yung kisa kaon man eh.
Mo lagi.
Mas may pang diretso kag naog.
Gani.
Hmm? Oh. Oh, kagwapo tanawon sa dagat, mga igat, oh. Nindot gyud kayo. No? Lami gyud kayo. Tanaw ng kuan dagat. So, daghan kay mga kuan diri oh, pagkaon. Ah, balanghoy. Maayong hapon. Asa dapat gani mo start na sila mountain bike? Dito ra? Ah. Ah, tunay mangga daw. Salamat. <laughs> So, dito ra di ay dili diri. So wala na ni diri kay sa kaon naman kayo siya, mga igat. So, nay tower dito. Oh. Dayon mani si Master. Nay among gisurvey ni diri, mga igat, kay sulayan na mo inigat. <laughs> Ha? Sulay may ginigat. So anong may mangga diha? Ana anang mangga. Oh. Oh, dire na sila mosugod. Oh. Diretso dahil sila pasigit. Padidit. Oh. Dira nara mangga. Diretso dire pak. Oh. Diretso drop. Diretso mo dira. Jump.
Pwede pakilid.
Oh, dira pwede ra po dira kani.
Padidit ba?
Oh, dito. Shh, karon Oh.
Pero butang lagi lang, Master. Punto.
Dire dayon, drop. Pero di man maayo ang landing.
Ah, Umo ka dito, Master.
Di maayo ang landing. Oh. Delikado ang landing, maigat. Kayo.
Linya ba?
Oh.
Delikado ang landing kayo. Dala ang landing. Magkabuang ka.
Ini mong siya kani buto.
Magkabuang ka nis landing. Na, so dito na lang ka, diretso na lang ka padidit dito, mga igat. So morning area. So di ka maglisod kung na kay sakyanan, pwede ra parking diri. Ano siya then gawas ko no kadto sa gym.
Sayo, master, sayo, sayo.
Oh. Kano sa man imong bakante? Aber, ikaw mo'y mag-set og kuan ani.
Sige, pag sa motor.
Oh, ikaw mo'y mag-set ani kadlaw. Kani.
Ah, adlaw.
Kay busy busy man niya to ang master. Daghan kay mga prutas diri, mga pagkaon, mga igat. No. Star apple. Saging. Oh, daghan.
Naman sir event atong pista dre.
Umbot naka event pa ka sa
Na nay gabay atong pista.
Nay competition, nay contest ato pista atong 28.
Wa gyud ta kari, master.
Domingo.
Okay.
Oh.
Ah? Oh, wa gyud kari, master.
Lagi ta kay ring yun.
Wala gyud kay rin yun.
Mag busy gyud kay ta sa itong panginabuhi gyud.
Bangagi kita gyud.
<laughs> Ay bongon mga igat to.
28.
Oh, 28 sa Domingo.
Domingo.
Oh, kay 29 pista. Oh, oh, Domingo.
Domingo, Domingo. Wala yung tala ka ato ba?
Oh.
Oh, di.
Naa ni ato kag Cagayan ato eh.
Ito kung Cagayan dahil 28, master.
Cagayan ka ato. Oh, so oh. Mo ni tanaw ni Master ron diri. Mo ni siya kuan. Oh, na mga igat ha. Karga kinahanglan kag 4x4 diri, mga igat, kung saka ka. Di magsilbi nang mag-auto-auto ka diri. Nindot kay tubig diri, mga igat oh. Sa mua way tubig. Diri oh gaawas ang tubig. Naipas na diri gaawas. Mua wa gyud. Galisod, sorbe. Mo ni siya ang trail. Pak. Oh. Saman. Desisyon. Klaro para ba? Klaro pa.
Pagdala, master. <laughs> Technical po.
Ah, technical mo no. Tik, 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 tik. Rock pile. Oh. Rock pile, ha? Oh, pwede po na to yung tawag og rock garden. Oh, then muna siya yung bantayan ang kanding.
Di ni man-made ni.
Oh, oh.
Ay ko silang subay oh.
Delikado pod. Ang kanding.
Agi kita mo ani ba?
Oh. Oh, naisampayan. Delikado po og kuan. Oh, tara di.
Dito an mo kay balay.
Kato siguro na yung red kuan oh. Dito ano oh.
Ano gana, master.
Oh, so mo ni siya ikuan. Mura na mag Ano?
Yan eh. Taas eh.
Oh.
Pero lisod eh.
Ha?
Lisod. Ano man lisod pero pero maligsan tanan tanan.
Okay ra eh. Oh. Wala rin dito sa expressway.
Ah, dito sa Expressway ah.
<laughs> Imo ra mag Oh,
Sa kon sa taas ba sa tong dagko kig batur to.
Ah, sa Dijos? Oh, sa Dijos.
Ay, dulog pa yung animal.
Sa Dijos. Oh, wala siya diya na oh, murag katong pula.
Pwede ra mo na tayo naman tanan.
Ah, wala na ni. Okay ra ni siya.
Kaya pwede mo na tayo tanan.
Ang kana man, ang kana eh.
Kanang basot ka dapat.
Kanang gamay kanal.
Gani.
Oh, munay medyo alangan ka pero imo na.
Na nahog ya master aja motor ang agi na agi ano.
Oh, kung nagay igo nga speed ra na di kusog kayo po, di po kay hinay.
Ada ko sakto ra gyud inon ritso ra gyud.
Oh, diretso ra gyud kana oh. Di na mo mapan. Ana din down. So, kumbate. Di ba, mga igat? Oh, sorbi na. So, si Master Johnny na itong pabutan na ni mo decision kanus ah. Kondisyon na ang bike. Brake, paak na kayo. Oh, na yung mga kabilot ya dire oh. <laughs> Na para kaldereta po do.
Brato rin ang kanding ni. Kinilo.
Kinilo. Mo po kay kiluhan.
Di mata-mata diri.
Mata. Mo po kay tubig dire oh. Sa mo away tubig. Galison mig tubig dito. Oh, kinahanglan jud ani, mga igat. Kung wala ni dito ra gyud katama sa ubos.
Ubos eh.
Oh.
Piti ka piti dan pagbalete.
Ayon sa nato. Oh. Itong ayon.
Ya, ayon sa ning kamaro ni takilid na mo wala pa ka trail ni takilid na.
Ay, master.
Ha?
Kinahanglan jud kag
Hiyos?
Tire diri sa kwan.
Aman, hiyos no? Ay ay.
Wala kay extra dito?
Ha?
Wala kay extra tire dito?
Basig wala ni kuan, master.
Ha?
Walay papilit ba?
Barbula?
Di kanang
Tubeless ni?
Tubeless man ni.
Okay.
Di na ni kinang lag tire.
Kinahanglan ni siya.
Ha, mapit ta dito. Kaning oh,
Basig open pa to si
basig open pa to si. Wala. Plat di mi kadayon. <laughs> Master kana plat. <laughs>
Malas yun.
Ah, silang bawi sunod bawi. Nas Master Jim mo. Ka
Oh, sinsya kay Flat ang bike.
plat ang bike. Ato sa nato, Master We.
Oo.
Okay. Di nato, Master We, paubos na ning kwan.
Yeah. Tara. Pikas. Ihalok lang na siyang duha. Oh. So, oh, grabe gyud pagka-plat. Why? Nabombahan na gani. Tubeless man dai ni. So kinahanglan ni siya usab na pud tag kuan ani.
Jangan nagkuan, master, siguro.
Palita og kuan, silan.
Ato si kuan ha.
Silan.
Silan te silan.
Oh, di ako sa nang usbon og kuan.
Sabi.
Pangusbon og kuan. Oh, si master oh.
Para di kita.
Oh.